Pwede bang maging For the Win kahit aso ka? Well, kung loyal, mabait, at magaling sa aktingan, bakit hindi? Tara, fetch na yan! Ako po si Win Gatchalian at welcome sa For the Win, ang panalong-panalong podcast para sa mga lumalaban, bumabangon at syempre, mga nagwawagi. Dito sa For the Win, sanay tayong marinig ang kwento ng mga taong panalo sa negosyo, trabaho o serbisyo. Pero ngayon, ibang klaseng panalo to. Mga ka-win-win, this episode is barking awesome. Today, we're joined by a duo that's not just fortunate, they're famous. With millions of followers and viral videos, they've turned simple kindness and loyalty into a national feel-good story. From bark to stardom, here's the inspiring journey of a man and his Aspin na nagpapatunay kahit hindi pure breed, pure-hearted. Let's give a round of applause, yes, applause, for Romeo Cariñosa and his Aspin, Best Bud Theo. Romeo, maraming salamat sa pagpunta mo dito at thank you.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Pinaunlakan mo yung aming imbitasyon. Kasama pa natin si Theo, ang world famous na aso.
Yes. See? Yes. See? Mag-hello ikaw, hello. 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 Lakasan mo. Hello.
Galing, galing niya.
Yung hello, hello daw, Senator.
Tsaka ako, bilib ako sa inyong followers, 2.1 million followers sa Facebook.
Hmm.
Ako, alam ko, napakahirap kumuha ng mga followers, pero sa inyo, 2.1, napakadami nun. <laughs>
Mag-thank you ikaw. Thank you. Thank you.
Bait naman niya.
Hmm.
Romeo, kwentuhan mo naman kami kung paano kayo nagkakilala ni Theo.
Hmm.
Paano nabuo itong relasyon ninyo?
Hmm. Una pa lang, sir, hindi kami taga dito, taga Tacloban kami. Yolanda survivor kami. So, yung nag-Yolanda, napadpad kami dito, nagbabaka sakali na magbago yung buhay. Yung dala lang namin, mga papers lang, mga documents, live birth, ganon. Tapos, sa awa ng Diyos, nakahanap kami ng trabaho na ilang years, doon ko na ano si Teo, doon ko na meet si Teo, binigay sa akin yung katrabaho ko po.
Sino nagbigay sa'yo?
Tapos, yung si Teo, binigay sa akin napakalit, less than a month. Hindi pa gano'n ka fully Pikit yung, ano yung mata, dilat. Tapos, paalam ako sa kapatid ko kung pwede kasi nakikitira lang kami. Nagpaalam kami sa kapatid kung pwede bang mag-alaga ng aso. Pumayag naman yung ano ko, yung ate ko at saka yung asawa niya. Si Teo, pinapadede ko yan kasi hindi pa.
<laughs> Wala na siyang nanay eh, no?
<laughs> Oo, pinapadede ko every 2 hours, gumigising ako ng madaling araw. Tapos sa trabaho na, pag nandun ako sa trabaho, may nag-aalaga naman sa kanya. Kaya dun ko siya na-meet sa work namin.
Eh, dati ba pet lover ka na nung bago mo nakilala si Theo?
Yes, sir. Doon pa lang sa Tacloban, mahilig na kaming mag-alaga.
Sa mga aso?
Pamilya, hindi lang aso, meron din mga pusa. Yung pamilya kasi namin, ano talaga, animal lover.
May pusa rin.
Mm. Yung ano, yung lolo ko, yung tatay ko naman mahilig talaga sa iba-ibang hayop. Nag-alaga siya.
Totoong hayop to, ha? Hindi mukhang hayop, ha?
<laughs> Hindi po.
Oo, baka mukhang...
Nag-alaga siya ng pagong, nag-alaga siya ng bayawak. Hindi ko alam na ano pala yun eh. Bawal, nag-ano siya ng <laughs> sawa.
<laughs> Bawal.
Yung mga ganon. Tapos ako yung nagpapakain, naglilinis ng mga cage nila. Tapos nung lumaki ako, alaga ako ng mga aso kasi mahilig ako talaga sa aso.
So ano talaga, exposed ka na sa mga iba't ibang pets at hayop.
Mm. Yes, sir.
Kaya talagang malapit ang puso mo sa mga pets. Ako mayroon akong dalawang Maltese, pero maliit lang yun. No, na madaling alagaan, tsaka may ano rin eh, pag napapagod ka, parang masarap silang kalaro o masarap tignan eh.
No, lalo na <laughs> tapos mga clingy yan, sir, sila.
Pero maliit lang yun. To si Theo, malaki eh. Oh, tama.
Clingy. Mm.
Very clingy sila. No? Very clingy, malambing sila.
Mm.
Meron ka bang magandang kwento tungkol sa inyong dalawa, tungkol kay Theo? Meron ka bang funny story na pwede mong i-share sa amin?
Siguro yung funny story na hindi ko makakalimutan talaga kay Teo. Yung way back 2023, February, nagigitara ako that time. Chill-chill lang. Every strum ko, parang may nag-howl. Isting nag-howl. Akala ko, aso ng kapitbahay. Sabi ko sa sarili ko, ang galing naman ng aso niyan, na-timing sa strum ko. Tapos, di ko pa alam, si Teo nasa likod ko. Every strum ko, parang palakas, oh, palakas ng palakas.
Ang galing, ha?
Nung nakita ko si Teo, uy, Teo, nandito ka pala. Tapos inano ko sa harapan niya, kanta ka nga. Kada strum ko, nag-howl siya.
So, sumasabay siya.
Oo, nagre-react siya. Tapos, kinabukasan, nag-try ako mag-live. Ang daming nanood sa live. Tapos, kinuha ko yung clip.
Yung clip na kumakanta siya, yun yung ano na yun, yung video na yun nag-viral.
Doon na dumami at dumami yung mga followers ninyo.
Yes.
So doon pala na-discover mo yung kanyang talent na pag nag-strum ka ng gitara, nag-howl siya.
Yes, sir. Mm.
Galing. Eh, paano mo naman tinuruan siya doon sa mga, kanina nakita ko nagre-respond siya, parang naiintindihan ka niya eh. No, paano mo naman siya naturuan sa ganun? Ito ba ay nag-research ka ba? Nag-train ka ba? Dog training, ano rin yan eh, training.
Mm.
Nag-train ka ba na maging dog trainer?
Yung papalaki si Teo, nakita ko si Teo na parang kakaiba siya. Parang matalinong aso to. Tapos parang naano ko siya, tinuruan ko siya ng sit down, nakuha niya kaagad. Ilang repetition lang. Sabi ko, oo nga, no. Napaka-talented naman ito, madali maka-catch up. Ngayon, nag-ano ako ng YouTube, nakita ko yung si Pinoy Dog Whisperer. Yung Tota Train, Doon nag-start, no.
So doon ka nag-start na i-train sarili mo.
Mm. Tapos nanood ako sa Tota training niya, tapos inano ko kay Teo, in-apply ko Teo, nakukuha niya kaagad. Sabi ko, ang galing ng ano to, madali makakuha ng mga tricks.
So talagang ano siya, parang talented, ika nga, dahil mabilis niya nakukuha itong mga itinuturo mo.
Mm. Tapos ang nakakaano ko sa kanya, focus siya. Tapos ito, yung pag ano ko kasi, yung pag-train ko kasi sa kanya, ano, parang nilalaro ko. Parang yung tricks ko na inano ko sa kanya para maging focus siya sa akin. Ginagawa kong laro.
Ngayon na sikat na sikat si Theo, kayong dalawa actually, si Theo, ikaw, syempre, hindi ba ito nagiging, hindi ba nagseselos mga anak mo o asawa mo dahil yung attention nasa inyong dalawa eh. O kasali rin sila sa mga ginagawa ni Theo?
Hindi naman nagseselos yung mga anak ko, asawa ko. Ano sila, supportive sa amin. Napaka-supportive. Pag kailangan ng videographer, andyan sila.
Andyan sila so tumutulong sila sa ano pagbubuo ng content.
Oh, tumutulong sila sa akin. Yes, sir.
Ang galing ah. And then itong kasikatan ba ni Theo, pag lumalabas siya ng bahay, eh, nare-recognize siya ng mga followers niyo? Kanina lang pagpasok mo dito, may naka-recognize sa kanya eh.
Yes po.
No? Kasi pinapanood siya sa social media. Ano bang treatment sa kanya pag lumalabas kayo?
Pag lumalabas kami, pag naano siya, parang tumatakbo ka magpapapicture, ganyan, ganito. Tapos parang nakakatuwa lang, nakakataba ng puso na maraming Natutuwa sa ginagawa namin ni Theo. Maraming na-inspire.
Romeo, meron ba siyang mga habits na hindi mo pinapakita sa camera na kakaiba or unique?
Yung siguro yung ano niya, yung katakawan niya.
Ah, matakaw siya.
Sobrang matakaw to na pag inaano ko yung dog food sa kanya, seconds lang, ubos na kagad. Ganun siya, tingnan mo yung katawan parang galon. <laughs>
<laughs> Pero I think ano rin, importante dahil ano siya eh, very active na dog eh. Nakita ko kanina, takbo siya ng takbo eh. No? Tsaka ano siya eh, very lively na dog. Kailangan niya ring kumain. Ano pang mga, meron ba siyang mga tricks na hindi pa napapakita sa TV ngayon? Or sa social media?
Siguro yung ano, yung ngisay-ngisay. Hindi ko pa na ano napakita doon yung pag binabaril ko, nangingisay.
Ah, so bago yun?
Oh, bago yun, hindi ko pa na ipakita doon sa vlog namin, sa mga video namin.
Paano mo siya tinitrain? Kasi nakita ko parang kanina nung pinapakita mo sa amin, parang ang bilis niyang nakikinig siya eh, no? Parang nakikinig siya. So paano mo siya tinitrain? Anong mga techniques na ginagamit mo para sa mga ganyan na tricks?
Yung sa akin kasi, inuuto ko muna eh. <laughs> Inuuto ko muna si Theo na tara, parang positive vibes para maging active siya eh.
<laughs>
Tapos, pina-endorse ko sa kanya yung treats. Meron akong treats, oh, pinapasabik ko muna. Tapos yung pag ano na, focus na siya sa akin, alam ko ng focus, doon na ako mag-start ng ano, ng bagong tricks.
So yun ang technique mo, ang technique.
Technique ko.
Ngayon na sumikat na kayo, no? Dahil dami niyong followers, dami nakaka-recognize sa inyong dalawa. Anong pagbabago naman sa buhay mo, no, na ngayon ay sikat na kayo?
Yung pagbabago, maraming pagbabago. Yung una, yung lalabas kami sa bahay, pupunta kami ng mall, may magpapapicture. Oy, Theo, hindi ako si Theo.
<laughs>
Yung tatay to. Si Theo yung aso. Nakakatuwa. Tapos may minsan na pag nung kumakain kami, may lumapit sa amin na tinawag ako. Sabi, "Sir, nakaka-inspire kayo. Nakaka-inspire kayong dalawa na mag-amo." So
Bakit siya na-inspire? Ano, saan siya na?
nakaka-inspire kasi sa ginagawa naming bonding, kulitan.
Lalo na sa mga panahon nga na very stressful, eh, no?
Tapos parang tinuturing ko siya bilang isang anak.
Parang anak.
<laughs> Yan.
<laughs> Tsaka para siyang tao rin, tingnan mo, nakikinig nga siya sa atin eh. Attentive lang siya, hindi naman siya nanggugulo. Parang kasali rin siya sa conversation.
Bait ikaw? Ha?
Mabait ikaw, mabait na bata, na aso. Sabi mo, bait ako. Oh, bait daw siya.
Ang galing, galing.
<laughs>
Parang nakikinig talaga siya, no? Nung nag-trending kayo, anong unang naging reaction mo nung pumutok to sa social media?
Yung unang trend namin, may istorya yun bago kami mag-trend. Si Teo, nagpapakain ako kay Teo kasama yung kapatid niya. Ngayon, natuwa ako kasi dinadaldalan niya yung kapatid niya. Wow, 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 yung ganon, parang dinadaldalan niya. Tapos natuwa ako na videohan. Tapos yung video na yon, hindi ko muna i-post, na kalimutan ko sa isip ko. Nakita ng anak ko. Tapos nung nakita ng anak ko, ginawa niya ng subtitle. Tapos pinakita sa nanay. Yung nanay naman kulit ng kulit sa akin, i-post mo na, maganda, maraming matutuwa.
<laughs>
Hindi ko muna pinansin, ilang weeks muna. Tapos nung nakulitan na ako, pinost ko na. Ngayon, nang pinost ko,
Nag-viral siya.
hindi kasi ako nagano ng Facebook gaano eh. Nung kinaagahan, ang daming notification.
Nag-viral na, no?
Oo, notification, tunog ng tunog.
Nag-viral na siya.
Tapos nakita ko yung notification, ang dami. Tapos nakita ko yung video, nag-viral.
Ni-expect mo ba na ganong karaming tao ang magiging interesado dito sa tricks ni Theo?
Hindi ko inaasahan ganun na maraming matutuwa sa amin, na mai-inspire sa amin. Nakakataba at nakakatuwa lang, nakakataba ng puso sa simpleng ginagawa namin ni Teo. Marami yung napapatawa, maraming napapasaya.
Bakit tingin mo sila naging interested at finollow kayong dalawa? Anong tingin mo?
Siguro yung bonding namin dalawa. Kasi yung turing ko talaga sa kanya, hindi pet eh. Yung turing ko talaga parang anak ko na talaga, pinapakain, binibigyan ng pangangailangan niya, attention, oras, yan.
Parang <laughs> anak na talaga eh, no? Oo. Sino ba mas sikat sa inyo? Ikaw o si Theo? Sa tingin mo?
Sa tingin ko ito eh.
Ito, di ba?
<laughs>
Kasi minsan lang tayo makakita ng aso na parang nag-aano siya, nagre-react sa mga sinasabi mo eh.
Yes, sir.
Nakita ko kanina, kaya ano siya, kakaiba, kakaiba. Very talented.
Thank you.
Oo. Tsaka nakita ko na mahal na mahal ka niya. Kanina parati kanyang hinahalikan eh. No? Kaya nga parang anak mo na talaga.
Yung sa paghalik niya, ramdam ko na nagpapasalamat siya sa akin. Every paghahalik niya, nararamdaman ko na mahal na mahal ako ng aso kong si Teo. Love mo si Papa? Ha? Dito ka nga. Sabihin mo, love mo si Papa. Sabihin mo, dito ka nga. Dito, dito.
Sige nga.
Sit doon na. Sit doon na. Oh, ganyan mo si Papa. Sabihin mo, mahal?
Mahal kita. Sabi mo, kita. Mahal kita.
<laughs> Ang galing.
<laughs>
Ang galing. Mga ka-win-win, break muna tayo. Pero stay with us cause we'll be back. Stay back. Stay tuned. This is For the Win. Tutoring program para sa mga bata, bibigyan priority ang reading, math, and then science. Palalawakin pa natin yung ating mga daycare centers, padadamihin pa natin yung ating mga daycare workers. Para magkaroon tayo ng konkretong programa pagdating sa mental health, dahil ito ay isang problema na lumalaki sa ating bansa, pero kulang pa rin ang kaalaman natin pagdating sa mental health. Tayo yung pinakauna nag-file noong 2015. Tinanggal ang tuition fee sa lahat ng pampublikong universidad at kolehiyo. At ngayon, meron ng 10 million students na nag-aral ng hindi nagbayad ng tuition fee. Meron na tayong high school na dedicated sa ating mga atleta, pero hindi bibitawan yung academics. Dito natin makikita yung mga susunod na Alex Eala, Hidilyn Diaz, Carlos Yulo. Importante na ang bata hindi lang matalino, dapat meron siyang tamang values. So itong batas na ito, minandato na na magkaroon ng separate subject, dedicated subject for good morals and right conduct and value formation. Maganda rin tong batas na ito dahil mga out-of-school youth natin makakabalik na sa pag-aaral. Makukuha rin nila yung kanilang high school diploma na pwede na nilang gamitin sa paghahanap ng trabaho or pumunta ng kolehiyo. Welcome back sa For the Win. More about fame, fur, and fetching lessons kasama sina Romeo at Theo. Paano mo naman hinahandle yung responsibility na isang fur influencer? Parang kayong fur influencer kayo eh. Parang first time ko yata nakarinig at nakakita ng at naka-interact ng isang fur influencer.
Hinahandle namin siyempre una may pasasalamat. May layunin kasi kami, hindi lang yung magpapasaya kami, kundi magbigay kami ng inspirasyon sa iba na maging responsible owner, pet owner.
Yeah. Maganda nga yun. Actually, yun ang next tanong ko. Paano mo gagamitin tong platform at followers ninyo, no, na marami na kayong maraming kumikilala sa inyo. Paano nyo gagamitin tong kasikatan ninyo para to promote kindness, to promote compassion, even animal Welfare? Paano nyo gagamitin to kasikatan ninyo?
Gagamitin namin yung platform namin, hindi lang ano na magpapasaya, kundi magbigay mensahe din na yung katulad ni Theo na mahalin, alagaan, bigyan ng oras at panahon at ay yung ano lang namin, kahit sa isang content lang namin na may ma-inspire, may magmahal or mag-adapt sa mga aso, malaking impact na yan sa amin. Beyond entertainment naman, gusto namin maipakita yung bonding between sa amin ni Theo at saka sa tao or alaga.
Yeah. Tsaka kakaiba si Theo dahil aspin siya, di ba? So, yung ibang mga tao nga gumagastos ng daan libo para sa aso. Pero si Theo, kahit na aspin, eh, makikita natin kasing marunong magmahal, marunong <laughs> parang marunong umintindi nga o marunong makinig at ano siya, talented, no?
Talented.
So hindi porket aspin siya eh less talented siya, di ba? Kaya nakikita ko kakaiba talaga siya.
Kasi gusto ko talagang, sa umpisa pa lang, gusto ko mapakita na yung Aspin matatalino rin. Gusto ko kasi nung nakikita ko, nung nag-uumpisa pa lang kami, ang baba yung tingin nila sa mga Aspin. Kaya yan din yung nagpurso sa akin na mag-vlog, ipakita na yung mga asong katulad nito, may kakayahan makipagsabayan sa may mga breed, sa katalinuhan, sa diskarte, kayang-kaya makipagsabayan ng Aspin.
Alam mo mga Romeo, mga aso, loyal, mabait, diba? Patient. Ano bang, meron ka bang natutunan kay Theo?
Marami akong natutunan <laughs> kay Theo.
<laughs> Ano ba yung mga natutunan?
Kahit anong mangyari, sir, yung si Theo nandito lang sa tabi ko, maasahan, at laging nandyan sa akin kahit na may stress ako, nalulungkot ako. Yun yung nakita kong sa kanya na loyalty. Doon nung nakita yung ibig sabihin talaga ng loyalty. Yung ano ni Theo sa akin at sa mga aso.
May pagkakataon ba si Theo ang naging teacher mo? Lalo na pag pagod ka or stress ka or impatient ka, galit, meron ka bang, may mga times na siya ba ang nagturo sa'yo?
Yung natutunan ko kay si Theo, sir, yung ano, yung pagiging masaya. Pag nakikita ka, maging masaya kung anong meron ka. Anong
Naging ano ka, maging, kumbaga, maging grateful sa buhay mo.
grateful. O maging masaya sa maliit na bagay. Doon ko na ano, si Theo kasi Pag magkasama lang kami, okay na yan sa kanya. Konting haplos lang, konting ano lang sa kanya, happy-happy niya.
Ang minsan ang tao walang ano eh, no? Walang satisfaction eh. Hindi nasasayahan sa bagay, kumbaga kahit na kompleto na sa buhay, minsan hindi pa rin masaya, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Si Theo, kahit na simple lang, yun ang natutunan natin na ano siya, masaya na siya sa mga simpleng bagay.
Yes, sir. Bagay.
Oo. Paano naman nagbago yung pananaw mo, yung outlook mo sa buhay na nung nakilala mo si Theo?
Nung dumating si Theo sa akin, ipinakita niya na yung patient, kasi nakikita ko sa kanya, pag may tricks ako, yung ginagawa niya, pinapauna niya muna yung mga kapatid niya. Hindi siya nakikipagsiksikan. Pinapauna niya muna yung kapatid niya, naghihintay muna siya ng tamang panahon. Pag tinatawag ko na siya, "Theo, come here." Yun na yung paglapit na, yun na yung pagbibigay ko sa kanya.
Ano naman ang mensahe mo, Romeo, sa mga taong hindi nakokontento, no, sa buhay? Dahil nga, isa sa mga natutunan mo, ako, naintindihan ko yun, yung pagiging kontento sa buhay, sa mga maliliit na bagay. Minsan nakakalimutan na natin yun, yung maging grateful.
Yes.
Lalo na minsan nasa tao na ang lahat pero hindi pa rin nagiging kontento.
Dapat maging kontento tayo sa buhay kung anong meron tayo. Mahalin natin yung unang-una, yung pamilya natin, alaga natin, at bigyan natin sila ng oras at saka pagmamahal. Yung pinaka-importante talaga yung pagmamahal.
Kaya nga, kahit na aso lang, pero marami tayong mapupulot na mga aral, di ba?
Aral sa yes.
Mga aral. Minsan, binabalewala lang natin, pero nakita ko dahil nga sa relasyon ninyo, marami rin tayong mapupulot na mga simpleng bagay lang na dapat magpaalala sa atin, di ba?
Yes. Oh, simpleng bagay lang na.
Ano bang pangarap mo para sa inyong dalawa, no? Bilang ikaw ang fur daddy at yung anak nga, ang tawag mo, narinig ko, <laughs> anak nga tawag mo sa kanya.
Yes. <laughs> Yes.
So ano bang pangarap mo para sa inyong dalawa? Anong next project at anong goal?
Yung pangarap ko kay Theo, gusto ko makilala yung Aspin na sila ay matatalino rin. Kaya makipagsabayan sa mga may breed. At saka yung pangarap ko rin kay Theo, syempre, meron siyang, bilang isang tatay, maging meron siyang movie. <laughs> Yung ganun
<laughs> Parang, ano ba, meron mga movie yan eh sa Amerika, diba?
yes, mapasama siya.
Si Scooby-Doo, si Scooby-Doo, si Lassie.
Yes.
Lassie.
Yun yung ano ko, yung pangarap ko kay Theo, ma-feature siya doon, ma-feature hindi lang si Theo, kundi yung Aspin na minamaliit lang, na maliit yung pagtingin nila na yung aspin matalino rin.
Meron kaming pinanood before, alam mo yung In Dog's Life?
Yes.
Napanood di ba yun?
Napanood ko.
Napanood mo yung Dog's Life? Nakakaiyak yun eh.
Yes.
Oh, pero nakakatuwa rin. <laughs> Nakakatuwa. Kasi nag-ano sila, diba? <laughs> Nagre-reincarnate sila.
Oo, nai-reincarnate.
Oo.
Iba't ibang aso, malaki, maliit.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yun. So, yun ang pangarap mo para sa inyong dalawa. Ngayon na umabot kayo sa kasikatan, anong definition mo, Romeo, ng isang winning life?
Definition ko about winning life, unang-una, mangyari nawa yung plano ng Diyos sa buhay ko. Unang-una, kung ano yung plano ng Lord sa akin at maging yung family ko healthy, walang sakit, at saka makatulong pa sa mga shelter at maka-inspire ng maraming mga dog lover, pet lover na maging inspire na maging responsible pet owner.
At yan ba yung advocacy ninyo? Responsible pet owner, to promote animal welfare, diba?
Yes. Welfare.
Marami pa kasi tayong mga kababayan na hindi naintindihan yung nararamdaman ng pets eh.
Yes.
Diba? So marami pa rin tayo yung animal cruelty, diba? Marami pa tayong nakikitang ganun na natandaan ko mayroong lumabas na pinana yung aso.
Yes. Nakakadurog lang sa puso bilang isang pet lover na pinagmamalupitan yung mga asong walang kamuwang-muwang.
Kung ako, kaya nga kung ako, dapat wag pagmultahin ko anong ginawa mo sa aso, dapat <laughs> yun rin gawin sa'yo para maramdaman mo. Diba? But kidding aside lang yun, ha? Inaano ko lang, no? Pero tutuwa ako dahil nakilala ko kayong dalawa and napapanood ko lang kayo sa social media. Ngayon, nandito na si Theo at maraming salamat, Romeo, at pumunta kayo dito.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Theo!
Tayo. Cute, cute.
Yan, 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 yan. Yeah!
Yan.
<laughs> Thank you, Theo!
Say thank you. Say thank you. Thank you. Oh, andito yung camera. Oh. Say thank you. Oh, thank you.
Ang galing, ha?
Yes, thank you.
<laughs> Maraming salamat. In a world full of noise, Romeo and Theo showed us that the loudest message can come from the softest gestures. A smile, a wag, a heart full of love. Kaya mga ka-win-win, let's keep spreading positivity. One small act of kindness at a time. Because when life gets rough, choosing kindness is always for the win. Ako po si Win Gatchalian at sa bawat pagsubok sa buhay, lagi niyo pong tandaan, manalig ka, laban lang for the win.